Ito na yung part 2.
Guys, nandito pa rin kami sa school.
Yes, sa garden.
Garden. Ang daming damo sa garden.
Oh my God! Masayang mag-picnic.
Eh, ano mo to? Kasi tayo ba?
Ang ganda ng view.
Ang ganda dito. Tapos na presko, mahangin. Kaya sobrang ganda talaga mag-picnic dito.
Yes, kaso makati yung mga damo.
Tara na, guys.
Bakit?
Baka may higad. Oh my gosh. Nakakatakot yung higad. Alam niyo ba yun? Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo. Kasi yung tulad ko, hindi ka na. Ewan ko.
Nagba-vlog ako, be. Sali kita.
Vlog mo.
<laughs>
Ay, my God. Tara, punta pa tayo sa ibang garden, guys.
Bawal tayo pumasok dyan, eh.
Patingin mo na lang. Tignan niyo yung ibang garden. Ako mag-video. Hawakan mo.
Biglang buhos ng ulan dyan, ha? Wala pang bagyo. Wala pang bagyo dyan. Oh my God! Siyempre, oh my God, ah. Siyempre lang.
Ano yun?
Door. Oh.
Oh! Be careful, eh!
Tara.
Ay, nangahabol, guys! Ito yung Mika! Bawal na umakyat dito. Nasaan na siya?
Tara, punta tayo dun kay Prince.
Ayaw niya daw sumali. Ha? Ayaw daw niya sumali. In the vlog. Ako gusto, pangarap ko paglaki maging YouTuber. Nagla-vlog. Nagla-live ng Roblox. May nahulog na ko. Ayun, oh, sa likod.
Pagtapos niyan, kakain yan sila mama natin, di ba?
Tapos papakainin din tayo. <laughs> Pagkatapos ng 10 years ago, makakakain na rin. No? Wala, bawal na lumabas. Hindi na tayo papalabasin ni Kuya Jun.
Masakit pa rin yung sugat mo, be?
Hindi na, pero may sugat.
Pero tinatanggal mo yan sa bahay niyo?
Oo. Makikita mo pag sinearch mo yung YouTube account ko. Makikita mo yung buhok ko. Buong buhok. Di naman kasi sa harap, dun lang sa likod.
Patingin, joke. Ba't ayaw mo pakita? Baka buhulihin ka kasi, sabi ng nanay mo. Hindi naman ako ganun eh.
Tara, kapag nawala na daw.
Nakapunta na po kami dito sa gate, guys.
Pag ano, pag nawala na yun, pwede na akong hindi magsombrero. Gusto mong bumili, may tindahan. May nagtitindahan, Walang pera.
Tindahan, kantin. Habang buhay na ako sa'yo. Akin, hindi ko na pala crush si Jero.
Meron akong ibang
So this is a challenge.
Habang buhay na. Kuya ko. Ang naka-orange na nakaupo. Kulay purple ang sapatos. Nililibot
namin yung buong school.
Pero bawal kami pumunta ng grade 6, guys.
Yes. Binaha ko dyan.
Si Sir Joel.
Di ba sabi na nga? Sir Joel.
Ayaw daw masarap. Ay!
Natanggal yung sapatos.
Kasi sa akin yung sapatos ko maluwag.
Sa akin naman, laging natatanggal yung tali. Tapos ako pa yung magtatali sa kalagitnaan ng klase. Tapos hindi naman ako marunong magtali.
Kaya ko na yan, pero
Sige, magsi-split din ako.
Akin hanggang dito, ganito lang yung kaya ko, look.
Sana all. Sa akin hanggang dito lang. Hanggang dyan. <laughs> Di ako marunong. Kapatid ko marunong. Oo, tinuruan niya ako. Sakit ng ano ko. Dito ko. Parang namamanhid.
Hawakan mo. Look.
Nagtago.
Oh my God, I'm not freezer.
Ay, di ba pwede naman tayo dyan?
Ha?
Pwede daw tayo dyan.
It's my garden. Joke.
Garden eh.
Ang daming garden dito.
Kaya nga eh. Upo muna tayo. Pagod na ako.
Grade 5 pala to eh.
Oo. Dati dyan yung grade 2. Dyan yung
So guys, nandito na kami sa grade 5. Pakita mo nga. Nasa school po kasi kami, kaya merong grade 5 dito.
Ayan, oh, grade.
May meeting po yung mga mother and father namin. Kaya nasa school
Nagbago na pala yan.
Tapos ang dami nagbago dito sa school namin, guys, nung nagbakasyon.
Tapos, may nakabakod na dyan.
Kasi ano,
Ayan pa, garden din yan.
Dapat may bakod-bakod talaga yung bawat ano. Umupo muna kami, guys. Pagod na kami. Uy, mainit dito, sasakit tiyan mo dyan. Doon na lang tayo sa may kapatid. Marunong talaga siya, as in, nakaganon talaga.
Oo.
Patry mo nga.
Ayaw niya. Magagasgas daw yung paa niya.
Ha?
Magagasgas daw yung paa niya. Gusto niya daw sa loob lang daw ng bahay. Nahiya siya eh.
Ba't yung kapatid mo walang sugat sa ulo? Ba't nagkasugat ka ba sa ulo?
Dahil sa shampoo.